May isang taong nagngangalang Lazaro na nagkasakit. Nakatira siya sa Betania, kasama ang mga kapatid niyang sina Maria at Martha. Si Maria ang nagbuhos ng pabango sa paa ng Panginoon at pagkatapos ay pinunasan iyon ng kanyang buhok. Dahil may sakit si Lazaro, nagpasabi kay Jesus ang magkapatid,
Panginoon, ang minamahal ninyong kaibigan ay may sakit.
Nang marinig ito ni Jesus, ay sinabi niya,
“Hindi niya ikamamatay ang sakit na ito. Nangyari iyon upang maparangalan ang Diyos at sa pamamagitan nito'y maparangalan ang Anak ng Diyos.”
Mahal ni Jesus ang magkakapatid na Martha, Maria at Lazaro. Gayunman, nagpalipas pa siya doon ng dalawang araw mula nang mabalitaang may sakit si Lazaro. Pagkatapos nito, sinabi niya sa kanyang mga alagad,
“Magbalik tayo sa Judea.”
Sumagot ang mga alagad,
“Rabi, hindi po ba't kamakailan lamang ay pinagtangkaan kayong batuhin ng mga tao? Bakit pupunta na naman kayo doon?
Hindi ba't may labindalawang oras sa maghapon? Hindi matitisod ang lumalakad kung umaga, sapagkat nakikita niya ang nagbibigay liwanag sa daigdig na ito. Subalit natitisod ang lumalakad kung gabi, sapagkat wala na siyang liwanag.
Idinugtong pa ni Jesus,
“Natutulog ang kaibigan nating si Lazaro. Pupunta ako upang gisingin siya.”
Panginoon, kung natutulog lang po siya, ay gagaling siya.
Sagot ng mga alagad, ang ibig sabihin ni Jesus ay patay na si Lazaro. Ngunit ang akala ng mga alagad ay talagang natutulog lamang ito. Dahil dito'y tuwirang sinabi ni Jesus,
“Patay na si Lazaro. Ngunit dahil sa inyo, ako'y nagagalak na wala ako roon. Nang sa gayon ay sumampalataya kayo sa akin. Tayo na, puntahan natin siya.
Sinabi ni Tomas na tinatawag na kambal sa kanyang mga kasama,
Sumama tayo sa kanya nang mamatay tayong kasama niya.